A few minutes.
So guys, nandito tayo ngayon sa Sennori mga idol. Ayan. Dahil nagkulang yung pambayad natin dun sa ano, pwede pala mag ano dun.
Nagbutot sa train station.
Pwede pala mangutang sa train station guys eh. Nandito kami ngayon ayan, magpapaload kami ng Yoyo card ayan. So guys, nandito ngayon tayo sa Sennori Station ayan. Eh, pwede pala mangutang dun sa ano, sa sa train ayan. Ayan, nangutang kami tapos pumunta nga kami dun, nagpa-load ayan. Nandito ako ngayon, naglalakad papunta tayo dun ayan. So mamaya na lang mga idol. Kaya hanggang sa muli. So what's up, what's up mga idol? Nandito tayo ngayon sa Sennori Station. Ayan, napakalawak pala ng Sennori Station. First time, first time na first time kong bumababa dito. Ayan. Ewan ko anong gagawin namin dito. Kita niyo yan guys. Ayun, so guys, nakikita niyo yan. Ayan, Sennori Station. Ano ba yan? Sennori Convenience Store pala yun. Ayan. Hindi ko alam kung anong gagawin namin. So guys, magmi-meet, may mi-meet kaming artista na hindi famous. Ayan. Maya-maya mga idol, ayan, imi-meet namin yung fame, ano, yung imi-meet up namin na artista na hindi famous. So guys, napakalamig guys. So guys, nandito kami, ayan, nakita nyo naman, Sennori Station mga idol, ayan. Pagkat nandito tayo sa Sennori Station, pupunta tayo dun sa ano, hindi ko alam kung magta-taxi kami or magbabas. Ayan. Hindi kami alam kung magbabus kami. Hello guys! So ngayon ay nine nine twenty pa lamang, ayan mga idol, eh yung bus na sasakyan namin is nine forty. Paghintay kami ng twenty minutes, ayan mga idol. Kahit nakikita nyo yung araw na yan idol, pero napakalamig mga idol. Parang nasa ano ka, nasa Canada. Guys, hindi maganda sa Canada, kaya huwag ka nang pumunta sa Canada, okay? <laughs> Maganda lang pakinggan. Ayan mga idol, maghintay kami. Ayun, nandun. Ayun.
Eto na nga kami, twenty minutes na ka.
Ayun, so guys, dito na tayo ngayon sa ano, sa station. Ayan ang station ng bus mga idol. Maghintay muna kami ng twenty minutes. Kaya i-update ko kayo mamaya mga idol. Kaya hanggang sa muli. Alright, so guys, meron pala silang ano, A B C D. Ayan. Kung saan ka maghintay ng bus. Ayan mga idol. Meron silang code. Meron silang by number. Ayan mga idol. Kaya kapag sumakay kayo dito mga idol, by number yung mga idol. Ayan, nakikita niyo yung bus na yan. Ayan. Hindi pa yun yung sasakyan namin. Dito kami sa letter C, forty-two minutes. Ayan. Dito ay magbasa ka lamang dito kung nababasa mo yan. Ayan. Yung, yan yung rotation niya mga idol. Umiikot lang yan. Ayan, yung rotation ng mga bus dito mga idol. Ayan. Meron fifty-six, seventy-four, one oh one. Ayan. six seventeen, two eighty-one. Ayan mga idol.
Ayan. Ito yung pala yung Weya yan. Pag nagwe-weya kami, dyan kami nagpa-party mga idol. Ayan. Party party. Kaya sana wala kaming weya mga idol para meron kaming pera. Kasi pag may weya, wala kayong pera. Kaya ayan, pagdadasal natin na walang weya. <laughs> Dahil wala naman ding ano yun. Ayun mga idol, nandito tayo. Alam nyo, nasa Canada kami. Hindi, nagkakamali kayo. Nandito kami sa Taiwan. <laughs> Ayun mga idol, nakita nyo? Oo, oo, oo.
Ito na nga mga idol, pasakay na nga tayo dito sa bus. Ayan, naghintay nga kami ng forty, twenty minutes idol. Ayan. At ito na nga yung bus mga idol, sasakay na tayo, papunta na tayo dun sa garage mga idol. Ay madami daw sale dun sa garage. Kaya kita-kits tayo dun mga idol. Ayan, itatap lang natin yung yoyo card natin dun para magbayad tayo mga idol. Ayan, kita-kits tayo mamaya.
Guys, nandito na kami ngayon sa Lento. So guys, nakikita nyo na yung artistang hindi, ano, hindi famous. I-meet up namin mga idol. So guys, ito yung artistang hindi na... Ayan guys, yung artistang i-meet up namin na hindi, ano, famous. <laughs> Script, ano yun, scripted? <laughs> Kunyari, nakagulat. Kami sa kotse, ayan.
Sana all. Buti na lang hindi dilaw yung kotse natin.
Kotse nga to. Di ba? Huwag mo sa... O yan guys, kotse. Nandito kami sa kotse. Ayan. Kasama namin si Menmen at si Peter.
Nakasama mo yung artista ng ano, Surigao del Sur.
Oo. Ayan guys, si Peter, ayun. Nasa kotse kami mga idol. Ayan. Ah, ah. Ayan, so guys, mga minutes lang nandun na kami sa garage. Alam niyo ba kung anong pupuntahan natin, anong gagawin natin doon?
Alam mo bahay nila yung class.
So guys, nandito na kami. So guys, dumating na kami dito sa garage. Ayan.
Wala daw, seven eleven lang daw. Sukat na nila, ayaw mo yung mga shoes nila. Tingnan mo.
Ayan, mayroon akong ganyan, no. Yung lagayan ng ganyan.
Ay, ba't di mo dala?
Ewan ko kay Peter. Si Peter kasi, ang tagal. Ayan guys, papasok namin dito sa garage. Nakapila kami. Ayan. Pila-pila daw. Mga poor. Pila-pila.
Hindi mo tangan
Guys, ayun, nakapila kami. Ayan, pupunta kami dun sa loob. Marami daw mga store.
So guys, nandito na kami ngayon sa labas. At eto na nga ang pinamili namin.
Naka-plastic.
<laughs> Naka-plastic.
Tapos nilagay mo muna sa kahon.
Ayan guys, naka-plastic. Ayoko ng mga box na yun. Pakalat-kalat lang yun. Di ba guys, kalat lang yun. And dito kami ngayon sa High Life. Ayan guys.
Hindi daw naman sila mag-
Guys, tayo nakapagpahinga na at tayo papunta dun sa kotse.
Kaya, hindi tayo. Ganun talaga yung mga.
Ay, so guys, ito na naman sasakyan namin.
Ito na namin yung sasakyan namin.
Feeling hero.
Iba-iba po.
Feeling hero ako, wag kayo.
Iba-iba po yung sasakyan namin. Ganito po kami kayaman. Iba-iba nagsusundo. Black kanina, ngayon white na naman.
Ayun, so guys, nandito na kami sa kotse.
Ano sabi niya?
Ano to, mag magsisilbal ba?
Yung pasahero niya, hindi niya susunduin na. Yung namin.